Pinabulaanan ang mga alingawngaw, ang pag-amin ni Jermall Charlo sa Caribbean. Itinanghal ni Jermall Charlo ang isang rum punch sa pagdiriwang, hindi dahil sa kanyang pinag-uusap ang laban kay Saul Canelo Alvarez, kundi sa oras ng pamilya sa Turks at Caicos.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Buster Sports, J Melo.
Thank you.
Buster Sports, J Melo.
Thank you. Welcome to our daily dose of boxing videos.
Binalewala ang usapang laban, ipinaliwanag niya, "Nasa mga isla ako saanman." Tinanggihan ni Charlo, ang di matalo sa WBC middleweight titlist, ang mga chismis ng pagharap kay Alvarez, binibigyang diin ang walang kumpirmasyon. Sa gitna ng mga pagbati ng Araw ng Mga Puso, ibinahagi niya ang isang video, binabalasang ang mga haka-haka habang tinatamasa ang sandali. Kumpirmado na ni Alvarez ang laban sa ika-4 ng Mayo sa Vegas ngunit hindi nagbanggit ng kalaban.
Si Charlo, bago pa lamang matalo si Jose Benavidez Jr., ipinahayag ang kanyang kagustuhan ngunit itinatangi ang opisyal na kumpirmasyon. Ang kanyang hiatus mula noong 2021 kasama ang paggaling sa mental health, habang lumagpas ang kanyang huling laban sa gitna ng middleweight limit. Kabilang sa mga haka-haka ng laban kay Canelo ang posibleng pagkakasali ni Jaime Munguia, bagaman itinanggi ni Alvarez ang pagharap sa isa pang Meksikano. Patuloy ang mga pag-uusap, marahil para sa huli sa taon o sa ika-4 ng Mayo na petsa, kung magpapatuloy ang negosasyon. Habang naghihintay ang mundo ng boxing ng Kalinawan, sinasaliksik ni Charlo ang katahimikan ng buhay sa isla, pinipigilan ang usapang chismis habang tinatamasa ang mahahalagang sandali kasama ang mga mahal sa buhay.
Mahal ko kayo lahat.
Mahal ko kayo lahat.
And on my channel, Basta Sports, J Melo.
Let's go. Best of Sports, J Melo.
Thank you.
Basta Sports, J Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.